Ito na naman, kasama ko ang aking pinsan na tumatakbong board member of 3rd District of Pangasinan. Bali, mga idol, kasama ko siya na pauwi papuntang San Carlos, Pangasinan, mga idol. Bali ngayon, mga idol, sinamahan ko siya, galing sila sa Baguio City. Bali ngayon, mga idol, talagang legit na legit ako. Pag pumunta ang aking pinsan sa Baguio City, sinasamahan ko siya para wala siyang masabi sa akin, mga idol. Bali ngayon talaga, mga idol, trabaho ko sa kanya, VIP bodyguard, mga idol. Bali ngayon, mga idol, umaga-umaga, kagising ko lang. Bali ngayon, mga idol, piniprepare ko na ang aking mga gamit ng pang-school ng mga anak ko. Niready ko na yung baon nila, mga idol. Piniprepare ko na. Bali, tulog pa sila. Paggising na nila para naka-ready na yung gagamitin nila, baon nila. Nire-ready ko na yung baon nila, may Yakult, at saka yung donut na binili ko sa Baguio City, mga idol. Bali ngayon, mga idol, talagang masaya ako na nakapiling ko yung asawa ko at saka yung mga tatlong anak ko, si Hildo, Hilda, Hilaria, mga idol. Bali ngayon, mga idol, talagang 6:30 ng umaga, piniprepare ko na para paggising na nila, naka-ready na yung mga baon nila, mga idol. Sa akin naman, mga idol, yun, piniprepare ko yung aking bag ng aking bunso. Lalagyan ko rin yung baon niya, mga idol. Kasi paborito na niya yung donut, mga idol. Bali ngayon, mga idol, talagang na-miss ko yung mga anak ko. Kasi, mga idol, nakita nyo kanina unang labas ng content ko na to, sinamahan ko ang aking pinsan na tumatakbong board member of 3rd District Pangasinan. Bali, last term na niya na tatakbong pagka-board member dito sa 30 Distrito Pangasinan, Mapandan, Santa Barbara, Calasiao, San Carlos, Bayambang, at saka Malasiqui, mga idol. Yan po ang hawak niya sa pagka 3rd District of Pangasinan. Shout out din po sa mga followers ko. Binabati ko kayo. Isang magandang magandang umaga sa inyo lahat. Bali ngayon, mga idol, gising na ang aking anak. Nire-ready na yung pangligo niya. Bali ngayon, mga idol, ay ako'y magmumotor. Bibili ako ng masarap na lugaw, mga idol, at saka may kasama siyang puto at saka Shanghai, mga idol. Bali ngayon, mga idol, magmumotor ako para mabilis, para hindi po matagal naghihintay yung mga anak ko na mag-aalmusal, mga idol. Bali ngayon, mga idol, ini-start ko yung motor. Quality quality, mga idol, bagong bago, mga idol. Bali ngayon, mga idol, talagang namiss ko nagmotor kasi matagal din ako hindi nagmotor ng isa kalahating buwan, mga idol. At saka nag-extend ako, naging isang buwan na naman, kaya ngayon kababalik ko lang dito sa bahay ng asawa ko, mga idol. Bali ngayon, mga idol, papunta na ako sa aking pupuntahan. Yun, nakikita nyo naman, gwapong-gwapo yung motor, mga idol. Bali ngayon, mga idol, bibili ako ng pang-almusal ng anak ko, bibili ako ng lugaw, at saka Shanghai, at saka puto, mga idol. Bali, mga idol, nandito na ako. Gising na rin yung kapatid ng asawa ko.
Si Ata, mga idol. Bali ngayon, idol, nakaligo ng aking pangalawang anak, si Hilda, mga idol. Bali si Hilaria tulog pa, si Hildo naliligo na rin. Bali ngayon, mga idol, yung binili kong lugaw, at saka yung Shanghai, saka yung puto, piniprepare ko na para kakain na sila sabay-sabay, mga idol. Yan, mga idol, inaayos ko yung pagkain ng anak ko. Yan, no, nilagay ko na sa bowl. At saka lalagyan ko ng masarap na Shanghai at saka puto, mga idol. Yan ang partner niya pag umaga. Talagang na-miss ko yung mga anak ko. Nandito ako sa bahay ng asawa ko. Dito sa Divera Compound, dito sa Barangay Talang, Purok 2, San Carlos, Pangasinan, mga idol. Bali mga idol, tinatanong ng anak ko, "Papa, naka-ready na yung baon ko?" Naka-ready na, anak. Alam mo naman ang papa nyo, na-miss ko kayo. Yan, bali ngayon, mga idol, punasan ko muna yung lamisa para hindi po madumi pagkakain sila, mga idol. Alam nyo, mga idol, pag umuwi ka, galing ka sa trabaho mo, na malayo ka, talagang maano mo yung pakiramdam mo na nawawalan ka ng pagod, mga idol, pag nakikita mo na yung anak mo, at saka lalo na yung pinakamahal na asawa. You know. Bali ngayon, mga idol, susuklayin ko ang aking anak, si Hilda, para habang kumakain, mga idol, susuklayin ko para mabilis, mga idol. Kasi ang mga idol, kailangan po, mga idol, kailangan lambingin natin mga anak natin kasi matagal din hindi bago ako umuwi, minsan isang buwan, minsan kalahating buwan. Kaya ginagawa ko, talagang pagdating ko dito sa bahay ng asawa ko, talagang nasikaso ko sila para wala silang masabi sa akin, mga idol. Bali ngayon, mga idol, talagang kumakain siya ng lugaw, at saka Shanghai, at saka puto. Ang anak ko naman si Hildo ay kasalukuyan na naliligo, mga idol. Bali ngayon, mga idol, talagang inaayos ko yung buhok niya para maramdaman niya ang pagmamahal ng magulang, mga idol. Bali ngayon, mga idol, tingnan niyo naman, talagang na-miss ko yung mga anak ko talaga. Kaya binubuhos ko yung oras ko habang nakabakasyon ako ng 2 days dito sa bahay ng asawa ko sa San Carlos, Pangasinan. Bali ngayon, mga idol, nakikita nyo naman yung pinagtuwalya niya, ipapagpag ko pa, saka isasampay ko para gagamitin ulit ng aking bunso, si Hilaria, mga idol. Bali ngayon, mga idol, pupunasan ko yung slipper ng anak ko kasi tapos na siya ng naligo, nakatapos na siya ng nagbihis. Yan po ang iyang susuot kasi maglilinis daw sila, mga idol. Bali ngayon, mga idol, talagang ginagawa ko lahat para wala silang masabi sa akin kasi ang tagal ako na umuwi sa kanila, isang buwan, ulitin ko ulit, isang buwan o kalahating buwan. Kaya ginagawa ko, sinusulit kong araw na to na dumating ako para wala silang masabi sa akin, mga idol. Bali ngayon, mga idol, talagang sinusuklayin ko ang aking panganay, si Hildo the Third, mga idol. Yan, o, kumakain na sila para pagpasok nila sa school nila, mga idol, Talagang fresh na fresh, busog sila para hindi sila manghihina, mga idol. At saka ang ganda yung pagkano nila, aura nila pag nag-aaral, mga idol. Yan, mga idol, bale ngayon dito sila kumain sa labas kasi ang kagandahan, mas maganda sa labas kumain kasi may bubong naman yung pinagawa ko, mga idol. Yan, kumakain na sila. Ako naman, magtitimpla ako ng kape ko kasi alam niyo naman, pag sa probinsya, ang sarap humigop ng kape habang nakikita mo yung mga anak mo na kumakain at saka inaasikaso mo sila. Yan, bale ngayon, mga idol, tapos ng aking anak, si Hilda, pupunta sa kabilang bahay. Yan, mga idol. Si Hildo, hinintay ko rin, susubo muna akong naiwan niyang arroz caldo, mga idol, kasi sayang. Kaya ginawa ko, inubos ko na rin, mga idol. Yan, sinuklay ng aking anak, si Hildo the Third. Kasi sinasabi ko, maaga kayo pumasok palagi para maganda yung pag-ano sa inyo ng teacher nyo. Bale ngayon, mga idol, inaayos ko yung zipper niya kasi nakalabas. Kasi hindi na magkasya yung pantalon, mga idol, kaya inaayos ko mabuti. Bale mga idol, nandun yung binili kong Yakult galing Baguio City. At saka isang burger na binili ko sa McDo kagabi, mga idol. Alam nyo, masarap makapiling nyo mga anak nyo, lalo na pag nag-aaral sila, at saka inaayos mo yung mga paghahanda nila sa school, talagang nawawala kang pagod, mga idol. Saka yan po ang aking pagmamahal sa aking mga anak at saka pagmamahal sa aking pinakamahal na asawa, si Caroline Molano, dito sa San Carlos, Pangasinan. Binabati ko kayo isang malamig na malamig na umaga. Advance sa inyo lahat, mga idol. Thank you, mga idol. Good morning, good morning, mga idol. Ayun o, aalis na si mga anak ko, hinalikan ko para wala silang masabi sa akin. Talagang mahal na mahal ko yung mga anak ko. Si Hildo, ingat kayo dyan. Yan po ang aking simpleng buhay, mga idol. Dito sa San Carlos, Pangasinan, Barangay Talang, Purok Dos, De Vera Compound, mga idol. Thank you po.